Feeling like I just been used. Then you came.
Si Noven Gonzaga Belleza ay pinanganak noong Nobyembre 26, 1994 sa Hacienda Salome, Victorias City, Negros Occidental. Lumaki siya sa isang lugar na agrikultural bilang anak ng magsasaka na sina Reynaldo at Rosie Belleza. Bilang panganay sa walong magkakapatid, maaga niyang naranasan ang hirap ng buhay sa bukid sa kabila ng kahirapan. Hindi pinabayaan ni Noven ang kanyang pag-aaral. Nag-aaral siya sa Doña Andrea Palanca Elementary School at Victorias National High School. Sa edad na 7 taon, nagsimula siyang sumali sa mga lokal na patimpalak sa pag-awit na naging daan upang mapansin ang kanyang talento. Ang kanyang ama ang nagpasimula at nagpalago ng kanyang interes sa musika. Bago sumali sa Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime, sumubok na si Noven sa The Voice of the Philippines at Pilipinas Got Talent ngunit hindi pinalad. Sa kabila ng mga kabiguan, hindi siya sumuko at nagpatuloy sa paghahanap ng pagkakataon. Noong 2017, nagdesisyon siyang mag-audition sa Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime kung saan siya pinalad na makapasok sa Grand Finals ng Tawag ng Tanghalan noong 11 ng Marso 2017. Ipinamalas ni Noven ang kanyang husay sa pag-awit ng mga kantang May Bukas Pa ni Rico J. Puno at iba pa na nagbigay daan sa kanyang pagpasok sa top 3. Sa pangalawang round, nagbigay siya ng medley ng mga kanta ng Air Supply na nagbigay sa kanya ng standing ovation mula sa mga hurado at manonood. Sa huli, nakamit niya ang pinakamataas na average score na 99.96% kaya't itinanghal siyang Grand Champion. Tinalo ang mga finalist na sina Sam Mangubat at Froilan Canlas. Bilang premyo, nanalo si Noven ng 2 million pesos, bahay at lupa mula sa Camella, kontrata sa Star Music, musical instrument package mula sa JB Music, negosyo package at bakasyong pampamilya. Ang kanyang tagumpay ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming kabataan, lalo na sa mga mula sa mahihirap na pamilya na nagsusumikap upang makamit ang kanilang mga pangarap. Matapos sa kanyang tagumpay, inilabas ni Noven ang kanyang debut album na pinamagatang Ako'y Sa'yo noong Setyembre 2017 sa ilalim ng Star Music. Ang album ay naglalaman ng mga awitin mula sa mga kilalang kompositor tulad ni Vehnee Saturno, Janji Marcelo, Jonathan Manalo at Ray Valera. Ang career single na Tumahan Ka Na ay naging hit at nanatili sa MOR 101.9 charts sa loob ng 10 linggo. Ang iba pang mga kanta sa album ay kinabibilangan ng Nais Kong Ibalik, Problemang Puso, Lupa, Sino Ako at isang cinematic version ng Kung Kailangan Mo Ako. Bilang bahagi ng kanyang karera, si Noven ay naging tampok sa iba't ibang mga konsyerto at pagtatanghal. Kabilang dito ang kanyang mga guesting sa mga programang tulad ng ASAP, Tonight with Boy Abunda, Magandang Buhay at It's Showtime. Isa sa mga tampok na pagtatanghal ay ang kanyang pag-awit ng medley ng mga kanta ng Air Supply sa ASAP na nagbigay daan sa kanyang pagiging bahagi ng mga special na konsyerto.
Noong Hulyo 2017, inakusahan si Noven ng isang 19 na taong gulang na babae ng sexual assault. Siya ay inaresto ngunit mariing itinanggi ang akusasyon. Sa kalaunan, iniurong ng nag-akusa ang kaso noong Agosto 31, 2017 at tuluyang ibinasura ito ng korte noong Setyembre 11 ng parehong taon. Ayon sa kanyang naging kaso, noong Hulyo 2017, isang 19 years old na babae mula sa Cebu City ang nagsampa ng kasong rape laban kay Noven, ang unang grand champion ng Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime. Ayon sa reklamo, naganap ang insidente sa isang condominium sa Barangay Lahug, Cebu City, isang araw bago ang isang konsyerto ni Vice Ganda. Inakusahan si Belleza ng pag-atake sa biktima at sinabing nagkaroon siya ng mga pasa at sugat mula sa insidente. Matapos ang 3 araw sa kustodiya ng pulisya, pinalaya si Belleza matapos mabigyan ng piyansa ng 120,000 pesos. Ang kasong rape ay ibinaba sa sexual assault ng Cebu City Prosecutor's Office, isang kasong maaaring mabigyan ng piyansa. Noong Setyembre 2017, nagsampa ang biktima ng isang affidavit of desistance na naglalaman ng kanyang pahayag na hindi na niya nais ituloy ang kaso dahil sa mga negatibong epekto nito sa kanya at sa kanyang pamilya. Dahil dito, inutusan ng Regional Trial Court Branch 7 sa Cebu City ang pagbasura ng kaso laban kay Belleza. Matapos ang insidenteng ito, nagpatuloy si Belleza sa kanyang karera sa musika. Noong Setyembre 2017, inilabas ang kanyang unang single na Tumahan Ka Na, na naging matagumpay at nanatili sa mga radio charts sa loob ng 10 linggo na umabot pa sa pinakamataas na pwesto. Hanggang ngayon, patuloy na nagpapakita si Noven Belleza ng kanyang talento sa musika at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga kabataang nangangarap sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Sa ngayon ay tila masaya si Novel kasama ang kanyang asawa at mga anak. Hindi na din gaanong aktibo ang kanyang karera tulad ng dati. Bagamat hindi ito masyado makikita sa mga palabas at mga concerts, ang kanyang boses ay walang pinagbago at mas dumami ang kanyang mga naging inspirasyon para magpatuloy sa kanyang buhay. Kahit paano ang mangyari, mananatili sa kasaysayan ng industriya ng musika sa Pilipinas na siya ang pinakaunang grand champion sa Tawag ng Tanghalan sa programang It's Showtime. Si Noven Belleza ay isang Pilipino mang-aawit na naging tanyag matapos tanghaling kauna-unahang grand champion sa naturang patimpalak. Ipinanganak sa isang mahirap na pamilya, si Noven ay lumaki sa isang pook ng agrikultural at naranasan ang hirap ng buhay sa bukid. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, pinili niyang mangarap at magtagumpay sa larangan ng musika. Ang kanyang hindi matitinag na dedikasyon at talento sa pag-awit ang nagdala sa kanya sa tagumpay, hindi lamang sa Tawag ng Tanghalan, kundi pati na rin sa mga proyekto sa industriya ng musika at pelikula.
Bilang isang mang-aawit, ipinamalas ni Noven ang kanyang husay sa iba't ibang genre ng musika mula sa OPM hanggang sa modernong mga awitin. Sa kabila ng kanyang tagumpay, hinarap niya rin ang mga pagsubok sa personal na buhay. Kabilang ang mga kontrobersyal na akusasyon, ngunit nakayanan niyang magpatuloy at magtagumpay sa kabila ng lahat ng ito. Hanggang ngayon, si Noven Belleza ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataang nangangarap at patuloy na sumusubok na makamit ang kanilang mga pangarap, tulad ng kanyang nagawa.